Good afternoon guys. Dito po ako ngayon sa Timberland. Ahon. First time na ahon. Wala nang matigil sa pagbabike. First time ahon sa Timberland. fourteen months na hindi nakapag-bike. Pero nakapag-practice-practice na rin ako sa ano, San Mateo Batasan Road. Kaya ito, medyo kahit papaano hindi na gaanong matigas. Lapit na sa ano, Amelia Raya. Tayo na recovery. Hmm? Kapagod. Wala talaga nagbabike pag ganitong ano, hapon-hapon. Hindi naman hapon-hapon. Basta afternoon. Linggo po ngayon, February nine. Hirap mag one hand kapag balik bisikleta. Ito na guys. Bye-bye muna.